What's up mga kaisan? Ah, mga kaisan, makaaga na po tayo sumaka at naburo po kami. Wala po muna kaming trabaho. Lunes na po uli. Ay yan, ang tinrabaho po natin kanina yan. Nagatambak po muna tayo doon. Sinalansalan po natin yan. Para po maging aesthetic po are. Tapos ay nagtambak tayo ng bato. Gawa nang ako'y alas diyes na nagising. Aba, pakasakit ng ulo ko. Kami pinapalaban ng inom ay napasayaw na ng kaunti. Nagiri ay. Para biro mga kaisang ano ay, mga lasing na lasing na kahapon. Birthday yan po ng anak ni Ace. Ay, para mga uh, tandang nakasabong ay. Ayos din. Yan mga kaisan. Ay bali ano, kukuha po muna tayo ng ano, ng gabing unaw. Tatamnan ko po are, saka yung kabila. Para po mag, medyo maging aesthetic po ba. Gawa ng yung pula naman po, bago pala ang nalago yung pula nating itinanim. Bye bye tabi lang, are. Tapos sasalitan ko po ng galyang. Are ho, are. Are, saka po yung kabila. Maging aesthetic ng kaunti. Are naman ay itatambakan po namin ng bato. Baka Lunes na rin po ito. Medyo gumanda na po. Oh. Nagka... Nagkatubig na ho, ayan. Hanggang dini po sa tulay. Ayan, oh. Yan. Yan, tatamnan natin ng gabing unaw. Para maganda. Maganda na kaya tingnan dini, oh. Yan mo. Yan. Daming pakain sa tilapia, oh. Ang dami pong mushroom. Ayan, oh. Nakaibot po ng mga aso. Tagkabuti na po pala. Hmm. Ah, masarap na rin ginisang may pansit. Yan po, oh. Isang pulutong po. Hmm. Yan. Kinakaibot naman ng mga aso. At may kuok. Brownie, huwag niyong kaibutin. Bunso, huwag. Kabuting dayami po. Brownie, huwag. Yan po, oh, dami, oh. Ari po, oh. Hmm. Bukas po ari malaki na sa bahay. Hmm. Suswertihin nga naman po ay kabuti. Huwag na bunso. Yan ay pang-ulam niyo bukas. Yan po, yan, oh. Kinakaibot nila.
Ah. Mm-hmm. Libre ulam na po. Pero ari po, ari po yung mga kainsan masarap lahok sa pansit ano. Paborito po nung aking anak, ilalaga ito noon. Kay Nini po, kay April Joy. Buntis, hindi po ba ito masarap sa buntis? Masama sa buntis. Madalang po umuwi na galing Cavite ay iuulam namin ari. Mhm. Yari na po. Uh-huh. Punit na. Iiwanan ko po din eh. Mamaya natin ibabalik, babalikan. Yun. Tayo po ay mangunguha ng gabi. Ito po ang tatanim natin. Kung alam po ninyo ang gabing unaw, ito po yun. No. Masarap po ito. Pero paparamihin po natin ito. Ito pinakakain pati ano ha, laman. Hmm. Yan. Gabi. Gabing unaw. Anong tawag po sa inyo sa gabing ito? Pararamihin po natin. Diretso halaman na rin po dun sa ginagawa nating project. Pampang aesthetic din po. Pwedeng panggulay. Ay, sayang. Mm. Putol. Mm-hmm, ay, sayang. Sumukal na po. Nangihirang laang po tayo. Ito po yung mga sinaunang ano po ito, kaingin. Hinihirang natin yung mga tanim ng mga sinaunang tao. Pero gabing unaw po. Gawa ng kilala ko po ay, pero pag hindi po kilala, edi hindi alam na gabing unaw. Pero pag kagaya ko pong lumaki sa bukid, kilala ko po ba ang lain?
May laing Tagalog. Yun ang maganda rin sa ano, kulay lila. Iba't iba po ay. Ah, saging puti. Nalusok na. Ito. Ito. Hmm. Ah, mga kaisan. Saging po. Oh. Ah. Isang buwig po. Mm. No. Nalusok na po. Mm. Mm. Ah. Lakatan. Mm. Ayan, husay. Kakain po. Mm-mm. Nalalaglag na po ang saging din eh. Mm. Ang gabi na tayo. Mm. Dadalhin na po natin yung saging. Pag hindi po ay bukas natin magkakaunin. Ang dami po natin dala eh. May kabuti pa. Papakahong ko kay Kambal. Ito naman po ang Tagalog na laing. Ito po ang Tagalog na laing. Kung tawagin po sa amin. Yan. Sobrang taba. Kulay lila po, lila. Ang puno. Magtatanim din po tayo. Ang dami na po sa amin ito. Ang laki. Yan. Tagalog po. Lila po ba yung ganariin? Yan po. Lila. Pero yung kinukuha natin, purong puti po. Taba po ng laing. Aba, pag may dalawa isang pinangat na ay. Ay, dadaanan po natin yung kabuti.
Ah, mga kaisan, dito ko na po itinanim. Sa nagsasali-saling ari. Ang gusto po na rin laing ari ganari ay nagsasali-sali po. Para maganda-gandang tingnan. Ah, inabot na po tayo ng gabi. Ay sayang naman po. Aeg. Masakit pa rin ang ating ulong kaunti ay kaya lang eh. Naburo nga ay di. Medyo ano na po ari. Sayang din po ay. Pag wala po magagawa maghapon. Ah, ah. Sayang din po ang oras. Kaysa bukas pa po. Tatanim ko na po ari. Maganda-gandang tingnan na na po. Gabi na mga kainsan. Hanggang doon po yan. Tsaka po rin meron din. Panabilaang po. Ganda kayang tingnan. Toy.
Kaysa,
Ay, utay pala. Magkano kayo, Toy?
mangingilaw ng bigyo.
Ah, may kayo ba kayo? Ah.
Kailan tayo pag nagkatuloy?
Mga minsan, pag maganda utay ng panahon.
Oo.
Oo. Tatatlo ba kayo? Wala. Wala bu... Ah, wala kayong buta. Maahas. Tama, Toy, mga minsan na lang. Mga kapirbahay po natin sa bayan, mamimikyo daw po. Ingat po sila sa ahas. Walang buta. Ha, mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.